Ito ang ten habits para mabawasan ang iyong taba. Number one, iwasan ang almusal. Oo, tama ka nang narinig. Nakakagulat pero totoo. Ang hindi pagkain ng almusal ay nakakatulong sa pag-burn ng stored energy or taba ng katawan kapag maingat itong ginawa. Number two, black coffee. Dapat yung walang asukal. Simulan ang umaga mo ng malakas. Ang black coffee ay nagbibigay ng energy at nakakatulong sa fat burning. Iwasan ang asukal at cream. Keep it basic and simple, sabi nga nila. Number three, mag-exercise araw-araw. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit para dito. Pupwede kang maglakad-lakad o maglinis ng bahay at bakuran. Kapag sinipag-sipag ka, linisan mo rin yung bakuran ng kapitbahay nyo. Basta gumalaw-galaw ka at least twenty to thirty minutes per day. Number four, iwasan ang asukal or matatamis. Soft drinks, candy, cake, at kung ano-ano pa. Para sa akin, ito ang pinaka-importante sa lahat. Mas pipiliin ko pa ang prutas o tubig na lang kapag nagki-crave ako sa isang bagay. Number five, less carbs sa pagkain. Mas madami dapat ang gulay, lean meats, at healthy fats kaysa sa palaging kanin, tinapay at pasta. Number six, uminom muna ng tubig bago kumain. Madaling nakakabusog ang tubig, kaya mas iwas kang kumain ng sobra. Plus, nakakatulong ito sa katawan mo na manatiling hydrated. Number seven, piliing mabuti ang merienda. Piliin ang mga healthy fats tulad ng mani o nilagang itlog. Pupwede din ang complex carbs tulad ng kamote o nilagang saging. Piliin ang mga ito kaysa sa mga matatamis at maasukal na merienda. Number eight, sapat na tulog. Ang sapat na tulog ay nakakatulong kontrolin ang gutom at nagpapabuti ng mood at energy. Matulog ng seven to eight hours kapag may oras. Number nine, kumain ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang sa pagkain. Ang dahan-dahang pagkain ay nakakatulong sa utak na malamang agad kapag busog ka na. Kaya iwas sa labis na pagkain, lalo na bago matulog. Number ten, last and final one, i-track ang iyong progress. I-celebrate ang maliliit na tagumpay at matuto mula sa mga pagkakamali. Sabi nga nila, progress is progress. Kaya ituloy mo lang yan. Quick summary, number one, iwasan ang almusal. Number two, uminom ng black coffee, yung walang asukal. Number three, mag-exercise. Number four, umiwas sa matatamis. Number five, less carbs. Number six, uminom ng tubig bago kumain. Number seven, pumili ng healthy na merienda. Number eight, kapag kaya, matulog ng seven to eight hours. Number nine, kumain ng dahan-dahan. At number ten, itrack ang iyong progress. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ko.